Isulat mo ito sa dahon ng laurel. seven seven seven. Sa dahon po ng laurel, isulat mo ang seven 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 gamit po ang pulang panulat. Pagkatapos po nito ay ipatong mo ito sa bulak. Ipatong natin ito sa bulak. At pag naipatong natin ito sa bulak ay maglagay ka ng kaunting lupa. Saan natin maaaring kuhanin ang lupa? Maaari tayong kumuha ng lupa sa isang punong malagong-malagong puno o sa kaya naman sa isang malagong halaman upang maging malago din kapag kayo ay may negosyo or anumang uh, kung kayo ay magsusugal. So parang palagi kayong siswertihin. So ang gagawin po natin dito, ayan na, nilagay ko na po ang lupa, ay ibabalot natin ito dito sa ating um, bulak. So ang gagawin po natin yan ay atin itong ibabalot dito sa ating bulak. At pagkatapos po natin itong maibalot sa ating bulak, ang gagawin po natin ay ilagay po natin ito sa isang ziploc or isang plastic. Yan. Tapos guys, dadalhin ninyo ito kahit saan kayo magpunta, kung kayo ay magsusugal, kung kayo ay um, pupunta sa may kinalaman sa pera, or kayo ay mangingisda or saan man, dadalhin ninyo ito palagi upang lagi ninyong mahatak ang swerte. So maaari natin itong gawin kahit anong araw.